Ano yung mga sign na inaantok na ang driver na nasa unahan ninyo? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ano nga ba yung mga sign na inaantok na yung driver na nasa unahan mo, nasa tagiliran mo, at paano natin siya ma-help o makakaiwas sa kanya, no? Well, number one dyan, pag inaantok na ang isang driver, there's a big possibility na hindi niya na ia-align ng tama yung kanyang sasakyan. Especially pag may mga curve, eh parang lumalagpas na siya doon sa mga linya. So, posibleng inaantok na siya niyan. And number two is, lagi na lang siyang nakaapak sa preno. Okay, kumbaga, kahit naman walang kotse na nasa harap niya, eh parang laging namimireno. Yan, pwedeng sign din yan, ano? At number three is, oh yun nga, nasabi ko kanina, dahil umaapak sa preno, eh yung kanyang speed, eh hindi na consistent. Kung halimbawa yung mga sasakyan ay tumatakbo ng 60, pwedeng siya ay nagiging mas mabilis or mas mabagal. So yan yung mga sign ano, na inaantok na yung driver na nasa unahan mo or nasa tagiliran mo. Now, ano yung pwede nyong gawin ano, para ma-help natin siya? Ano? Well, isa sa mga pwede nyong gawin dyan is pwede nyo siyang businahan. Kumbaga, businahan nyo talaga siya ng todo at yun, malay mo, magising siya dahil sa busina mo. So, pwedeng hindi na siya antokin. Okay, so na-help natin siya, no? Pero ako, ang ginagawa ko dyan personally is, yun, pag may nakita akong ganyan, especially pag mga madaling araw, yan sa EDSA o sa mga expressway, yan, nakakita talaga ako niyan. Ginagawa ko dyan, bubusinahan ko talaga ng todo yan. Then, lalayo na ako. It's either o-overtakean ko siya or lilipat ako ng lane o ng ibang lane. Kumbaga, medyo lalayo ako kasi nga, yun nga, hindi natin alam kung baka biglang dire-diretso siya, bigla siyang tumama, madamay pa ako, di ba? So, yun lang yung idea, no? Kumbaga, kung sakaling nakakita kayo nito na inaantok, eh, medyo layo ka ng konti, pero to help him, pwede niyong businahan naman yan and baka naman magising siya, eh, yun, at least na-help natin siya, no? At yun, kung kayo, tingin nyo, meron pa kayong mga idea, no, kung paano natin siya i-help or kung ano pa yung mga sign, just comment down below na lang. At yun nga, kung sakali man, eh, ano ba yung pwedeng gawin, ano, para hindi talaga sila antukin. So, yun, kung nagustuhan niyo yung video mga paps, paki-like na lang.